Hello guys! Ah, nag ano mi kagabi eh, guys, nag-warning og kuan kanang mag-frost, pero um wala ko nagtabon guys sa akong mga tanom. Kasi nabisi ko gahapon og gikapuyan ko og anhi. Kaya wala man ni namatay ang kuan guys. Wala namatay ang atong mga tanom oh. Pero nangalaya, may tanom mga nalaya. So unahan jud nako ang kuan guys, ampalaya. Kay di ba nag nag-ano ko nga buhay pa sila. Ay wala may nag-ano, wala ko nagtabon dinhi guys, pero okay lang ang mga sagbot guys, patay. Dili gyud siya ingon kuan gyud kanang below freezing kay wala man namatay ning uban sagbot. Muna guys kanang ang kamunggay ay kaning ang kamunggay gyud ay tabang nagprotect sa atong ampalaya. Kuhaon na nako ni guys kay oh. Ako na ni kuhaon. Kuhaon nato ang ampalaya. O kani pa diri sa isa. Isagol nako ni sa kuan kanang magluto ko og adobo nga kuan guys. Ah, pork ribs ako ning ibutang. Oh, buhay na buhay pa sila guys. Pero kuha na nato. Kay dabong pa kaya ni ay kanang isa bi. Ay hayaan lang nat hayaan lang sa natin diyan. Kay murag luoy pa, bata pa kay siya. Una pa guys, una daghan siya bunga. Ni sa ibabaw kanikatay na biya ni ay o daghan jud siya bunga sa ibabaw. Kaya lang guys, dugay siya modago kay tungod sa panahon lagi nga tugnaw, napay daghan batong oh. Oh. May mga batong pa dyan. Napa guys oh. Hala. Pero ang atong kuan guys, ang patula, hayaan na lang natin yung patula. Kay wala man siya namatay. Tabang may gani no kay wala na ako giputol ning kuan kamunggay. Tabang siya guys, kanang makatabang sa tugnaw. Ang atong sayote din ha. Oh. Ang atong mga sayote. Og muna guys, wa pa siya namulak. Lagwapang kamo, gwapa pa ato ampalaya oh. Napay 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 bunga oh. Basta mga gwapa sila. Di lang gid siguro below freezing, below freezing mga thirty-two something. Kasi kagabi kagabi in northeast og northern Florida ang warning sa frost, wala milabot. Kuan lang mi thirty-nine. Kasi nag-warning man na nga area, so wala ko nang tabon kay kikapuyan sad kog tabon oy. Green na green pag gani ang sili, daghan kay bunga. Oh. So yun guys, gitan-aw lang nato atong mga tanom dinhi. Ang atong kalamansi oh. Hala, daghan na yellow pero gagmay pa man. Kaya yun guys, ang atong mga oh.
Na guys, oh, namatay ang uban nga diya nga part ni namatay sa kuan tugnaw ni namatay nga talbos ng kamote. Hala, daghan siya bunga oh. Nara guys, ang bunga sa kalamansi. Naa pa didto oh. Uy, daghan din siya bunga. Hala, sana pala may magtugnaw pala, di lang di lang gyud mag below freezing kasi pag mag below freezing di din na siguro ni sila maano ma mga daot gabi katugnaw. Og kuan guys, kanang ang kamunggay din ha. Oh. Nang balik sila. Murag isa ra gyud kay gayon guys nga kuan ni kanang sa to. Ay, di pa siya pwede kuan ta na ako. Isa ra gyud kay gayon guys nga wala mi nag wala na matay ni akong malung akong kuan dinhi. Akong tanom. Nagkuan man to, nag-frost mi pero ang nag-winter pero walay frost ba. Dako na kaya tong kuan dira oh. Lut lutia or karlang or ano ano ba tawag sa inyo or taro. Hala. Magtanom ko dinhi guys og kasaba next year. Og obe. Ay manguha tag kalamansi. Kasi nanay nahinog guys oh. Gagmay pa nahinog na. Ano ba te? Among silingan ilang kalamansi walay hunong sa pagpamunga pero guys murag wala siya, dili kay siya humot. Na di dili kay humot nga kalamansi. Dili pareha bitaw ani guys nga gamay lang bitaw makuha nimo sa panit, humot na kay siya. Ang bango-bango na. Pero yung sa kanya ang laki-laki nila eh, pero walang bango. Kaning ganito naman ana siya nga lahi-lahi og klase ang kalamondin, kalamondin man ni guys. Kaya yan. Og mat hala. Dako na siya oh. Dako na siya. Wala ko sa gitanaw na bay bunga. Kay dugay man gud na oy, mga one year kapin. One year kapin atong kamunggay guys. Pwede ba ta makakuha og kuan kanang? Pwede pa makuhaan ba nga magulay? So, kuha natin. Ka-cute sa akong mga kalamansi oh. Ang cute ng kalamansi guys. Ang cute naman. Oh, namalik atong kuan oh. Kamunggay. Murag magmurag pa summer na guys, namalik ang kamunggay. Pabalik-balik ang ta dito guys. Oh, gwapo oh, nanubig na tagabi guys oh. Basta di manubig no pag mag manamit ang mag-warning og freeze, freeze, frost. Tubigan guys oh, kani last last week wa na ko nagitubigan katong nani frost nga warning. Nalaya siya pero gahapon nanubig ko.
Muna wa siya nalaya. Gipantubi na na namisbis ko ba guys ba, namisbis. Kani pud og green na green. Kaya yun guys, nakakuha tag duha ka ampalaya. Kay atong ilutuon. So daghan kay bunga oh, diha daghan bunga. Daghan kay bunga nakatago unya guys, pag mahinog na mahulog lang, di na ko makita. So ito ang nangyari pag kuan lagi guys, pag pag winter, kuan ba ka ng dry ang palibot. Kay nangamatay ang mga sagbot oh. Muna nga pag winter wala mi kayo, wala kayo mag-landscape, wala maglimpyo. Kay wa may sagbot, way ulan. Dito oh. Dara ang kahoy din ha oh. Ang kahoy oh. Patay, pero pag summer mo balik na siya. Okay guys. Hanggang dito lang po tayo. Kasi na-excited lang ako ba kung anong talagang nangyari sa aking mga ampalaya raman guys ug sa mga batong, kay ganina pagmata na ako alas siyete ang sagbot nagkuan talaga, nag yung ang sagbot nagfrost. Pero frost man ang sagbot, ang uban ba guys ba paka, pa, ano lang siya nagkuan lang siya ba, nagdalan-dalan ang frost. Nana sa akong nahuna hala wala ba jud ko nanaban sa tanom. So unsa na kang ampalaya. Pero buhay pa rin. Kaya ang atong kuan day guys no, di gyud ay ni siya mamatay o ang litos, mga litos man ni siya. Icebergs litos. Kana siya litos na romaine o ang sibuyas, dili lagi mamatay ang sibuyas. Maskin kay ang batong oh. Basta lang gyud ay manubig ba, tubigan sila. Kay di gyud ay sila mamatay. Napay mga napay mga kuan dinhi guys o kaning pitsay o nangahulog na man pitsay diri sa una, nangahulog siguro ang liso dira. So pag mo din ako idea guys, pag tubigan, pag mag-frost me, manubig jud ko. Maskin kaning avocado na oh. Mamatay na matay na last katong kuan mi, ika una na mong warning sa frost. Namatay na siya, nalaya, pero kagabi inan kagahapon nanubig man gud ko. Para ila bitang mga gamot guys, maka ilang gamot makakuan, maka-survive, makasukol ba sa katugnaw nga di sila mag-dry. Mo day na. Pero din ha oh. Pero kato yung dinhi gud guys, patay gud siya. Wow. Gikuhaan man ako sa taman. O kanang lemon oh, wagay siya na, wagay siya nalaya. Basta lagi day tubigan. So na ko idea. Tubigan o atong kamunggay. Oh, green na green, pwede pa makagulay.
Kuan pod guys, di pa man gid pod may winter karon nga panahon. Ang winter namo mga mga tunga as twenty-one siguro sa December ang winter, mga twenty something. Kaya karon di pa ni kuan jud. Oh guys, oh. Ati man na ang sili, di ba? Daghan kayo bunga. Ako din ning kuhaon guys, ipa-dry na ako ni kay pagka next year magamit na ako ibutang din sa garden kasi pag ano guys kanang nay mga squirrel or mga rabbit, dili sila ganahan aning kuan sili. Kaya ako din ning kuhaon, pangkuhaon nako ni. So din ra gid taman guys, time sa wa pa jud man guys oh. Ang atong radish grabe buhay na buhay. Kaya yun, manubig jud diay no. So na nako idea. Tubigan jud diay basta mag ano, mag mag frost ni. O dinhi guys oh, wala ni sagbot na upaw. Wala na upaw lagi oh. Wala ni sagbot kus ko. Ni mga part nga wala ni mga sagbot tungod sa kanang mag ana uh, patak-patak ang kuan ba kanang mag ang ice uh, mag ang ang sagbot mag ice. Kaya yun guys, patay. Okay guys, dinhi ra gyud taman guys, adto na gyud ko na. Daghan kayong salamat ninyo guys. Bye bye.